Napuno ng tawanan at hiyawan ang kwadrangle ng Baguio City Jail Male Dormitory kaninang umaga. Ito'y matapos magtagisan sa mga palaro ang mga kababaihan mula B F P, P N P at B J M P sa pagdiriwang nila ng Women's Month. Maliban dito, ibinahagi rin ng isa't isa ang kanilang gampanin sa sinumpaang tungkulin.
Very na surprise kami na hindi rin madali. So wala talagang masasabi kong wala talagang madaling trabaho, ma'am. Kaya so dito na sharing ng aming mga um, field, it's very uh, fun and it's so much ano, uh, maraming learnings, ma'am, na natutunan ngayong araw na to. Ma'am, it's very important din kasi we parang we uplift each other, 'di ba? Yung mga kaming mga dito sa yung Tri-Bureau na to, parang we encourage each other na oh, you do your best sa kahit na madaming mga challenges ba sa mga social ano natin na na-encounter natin every day, pero we still thrive. We still thrive and we strive to do our best sa ating mga fields. Every day, ma'am po, every day na gawin natin yung best natin.
Ah, masaya yung pakiramdam lalo nung nandito kami kasi nung una parang medyo kinakabahan kung ano ba kasi wala kaming idea sa mga ah, gagawin dito. So mag-e-enjoy pala kami dito. So na-feel talaga namin na ah, yung makipag-collaborate din sa kasama naming tri-bureaus sa B J M P and sa B F P po.
Ang iba sinubukan ang ginagawa ng ibang kababaihan sa serbisyo gaya ng pag-a-assemble ng hose, pag-a-assemble ng baril at tamang pagposas.
Highlighting women in uniform provides representation for female, no, staff of the different uh, agencies, the P N P, the FIRE, and the B- B J M P, fostering a sense of inclusivity and recognition and recognition for their roles within the uh, law enforcement system, in the firefighting, and the correctional. And number three, education and inspiration. Kasi po yung mga games natin, although everything is activity-based, we will be learning from it so that we become more versatile, no? Kahit papano, may knowledge tayo sa ginagawa ng P N P, sa ginagawa ng FIRE, at sa ginagawa ng B J M P.
Sa unang pagkakataon din, nagsama-sama ang mga kababaihan mula sa tatlong ahensya para ipagdiwang ang kakayahan ng bawat kababaihan. Patunay lamang ito na kung kaya ni Adan, kaya rin ni Eva.
At kalayaan na ipinapakilos ng sambayanang makadiyos, makalikasan, makatao at makabansa.
Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.